Ang mga gawa ng mga apostol. Kabanata 1, Layunin ng Diyos para sa Kanyang Simbahan. Ang simbahan ang itinalagang ahensya ng Diyos para sa kaligtasan ng mga tao. Ito ay inorganisa para sa paglilingkod, at ang misyon nito ay dalhin ang ebanghelyo sa mundo. Sa simula pa lamang ay plano na ng Diyos na sa pamamagitan ng kanyang simbahan ay maipapakita sa mundo ang kanyang kapunuan at ang kanyang kasapatan. Ang mga miyembro ng simbahan, yaong mga tinawag niya mula sa kadiliman tungo sa kanyang kamanghamanghang liwanag, ay dapat magpakita ng kanyang kaluwalhatian. Ang simbahan ang imbakan ng mga kayamanan ng biyaya ni Kristo, at sa kalaunan ay mahahayag sa pamamagitan ng simbahan, maging sa mga pamunuan at mga kapangyarihan sa makalangit na dako, ang pangwakas at buong pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Efeso Kapitulo 3 versikulo 10. Marami at kamangha-mangha ang mga pangakong nakatala sa banal na kasulatan tungkol sa simbahan. Ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan para sa lahat ng tao. Isaias Kapitulo 56 versikulo 7. Aking gagawing pagpapala sila at ang mga lugar sa palibot ng aking burol, at aking pabagsakin ang ulan sa kanyang kapanahunan, magkakaroon ng mga ulan ng pagpapala. At ako'y magbabangon para sa kanila ng isang halamang may kabantugan, at sila'y hindi na malilipol ng gutom sa lupain, o magtataglay pa man ng kahihiyan ng mga bansa. Sa gayoy malalaman nila na akong Panginoon nilang Diyos ay sumasa kanila, at sila, maging ang sambahayan ni Israel, ay aking mga tao, sabi ng Panginoong Diyos. At kayong aking kawan, ang kawan ng aking pastulan, ay mga tao, at ako ang inyong Diyos, sabi ng Panginoong Diyos. Ezekiel Kapitulo 34 versikulo 26, 29 hanggang 31. Kayo ang aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at ang aking lingkod na aking pinili, upang inyong makilala at magsisampalataya sa akin, at inyong maunawaan na ako ay siya, bago sa akin ay walang Diyos na inanyuan, ni magkakaroon man pagkatapos ko. Ako, maging ako, ang Panginoon, at maliban sa akin ay walang tagapagligtas. Ako ay nagpahayag, at nagligtas, at ako ay nagpakita, ng walang ibang Diyos sa gitna ninyo, kaya't kayo ay aking mga saksi. Ako ang Panginoon ay tinawag ka sa kabutihan, at hahawakan ang iyong kamay, at iingatan ka, at ibibigay ka bilang isang tipan ng mga tao, bilang isang ilaw ng mga Gentil, upang idilat ang mga bulag na mata, upang ilabas ang mga bilanggo sa bilangguan, at ang nangkaupo sa kadiliman sa labas ng bilangguan. Isaias Kapitulo 43 versikulo 10 hanggang 12, 42-6, 7. Sa isang kalugod-lugod na panahon ay dininig kita, at sa araw ng pagliligtas ay tinulungan kita, at aking iingatan ka, at ibibigay kita na pinakatipan ng mga tao, upang itatag ang lupa, upang manahin ang tiwangwang mga mana, upang iyong masabi sa mga bilanggo, lumabas kayo, sa kanila na nasa kadiliman, magpakita kayo ng inyong sarili.
Sila'y magsisikain sa mga daan, at ang kanilang pastulan ay nasa lahat ng matataas na dako. Hindi sila magugutom o mauuhaw, ni hindi sila tatamaan ng init o araw man, sapagkat siya na may awa sa kanila ay papatnubayan sila, sa makatuwid bagay sa tabi ng mga bukal ng tubig ay papatnubayan niya sila. At gagawin kong daan ang lahat ng aking mga bundok, at ang aking mga lansangan ay matataas. Magsiyawit, O langit, at magalak, O lupa, at sumigaw sa pag-awit, O mga bundok, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kanyang bayan, at mahahabag sa kanyang nagdadalamhati. Ngunit sinabi ng Sion, pinabayaan ako ng Panginoon, at kinalimutan ako ng aking Panginoon. Makakalimutan ba ng isang babae ang kanyang anak na pasusuhin, na hindi niya dapat mahabag sa anak ng kanyang sinapupunan? Oo, maaari silang makalimot, gayon may hindi kita kalilimutan. Masdan, inanyuan kita sa mga palad ng aking mga kamay, ang iyong mga pader ay laging nasa harapan ko. Isaias Kapitulo 49 versikulo 8 hanggang 16. Ang simbahan ay kuta ng Diyos, ang kanyang lungsod ng kanlungan, na kanyang hawak sa isang mapanghimagsik na mundo. Anumang pagtataksil sa simbahan ay pagtataksil sa kanya na bumili ng sangkatauhan ng dugo ng kanyang bugtong na anak. Sa simula pa lang, ang mga tapat na kaluluwa ang bumubuo sa simbahan sa lupa. Sa bawat panahon ng Panginoon ay mayroong kanyang mga bantay, na nagbigay ng tapat na patuto sa henerasyong kanilang nabubuhay. Ang mga sentinel na ito ay nagbigay ng mensahe ng babala, at nang sila ay tawagin na tanggalin ang kanilang baluti, ang iba ay nagsagawa ng gawain. Dinala ng Diyos ang mga saksing ito sa pakikipagtipan sa kanyang sarili, na pinagsama ang simbahan sa lupa sa simbahan sa langit. Siya ay nagpadala ng kanyang mga anghel upang maglingkod sa kanyang simbahan, at ang mga pintuan ng impyerno ay hindi nagawang maneglaban sa kanyang mga tao. Sa paglipas ng mga siglo ng pag-uusig, labanan, at kadiliman, itinaguyod ng Diyos ang kanyang simbahan. Wala ni isang ulap ang bumagsak dito na hindi niya inihanda, walang sumasalungat na puwersa ang bumangon upang kontrahin ang kanyang gawain, na hindi niya nakita. Naganap ang lahat gaya ng kanyang hinulaan. Hindi niya iniwan ang kanyang simbahan na pinabayaan, ngunit tinunton sa mga propetikong pahayag kung ano ang mangyayari, at ang kanyang espiritu ay nagbigay inspirasyon sa mga propeta na ay hula ay naganap. Lahat ng kanyang layunin ay matutupad. Ang kanyang batas ay nakaugnay sa kanyang trono, at walang kapangyarihan ng kasamaan ang makakasira dito. Ang katotohanan ay kinasihan at binabantayan ng Diyos, at ito ay magtatagumpay sa lahat ng pagsalungat. Sa panahon ng espiritual na kadiliman ng simbahan ng Diyos ay naging isang lungsod na nakalagay sa isang burol.
Mula sa edad hanggang sa edad, sa sunod-sunod na henerasyon, ang mga dalisay na doktrina ng langit ay lumaganap sa loob ng mga hangganan nito. Nanghihina at may depekto man ito, ang simbahan ang isang bagay na pinagkalooban ng Diyos sa isang espesyal na kahulugan ng kanyang pinakamataas na pagpapahalaga. Ito ang teatro ng kanyang biyaya, kung saan siya ay nalulugod na ihayag ang kanyang kapangyarihan na baguhin ang mga puso. Saan, tanong ni Kristo, ihahalintulad natin ang kaharian ng Diyos? O sa anong paghahambing natin ito ihahambing? Marcos Kapitulo 4 versikulo 30. Hindi niya maaaring gamitin ang mga kaharian ng mundo bilang isang similitod. Sa lipunan ay wala siyang nakitang maihahambing dito. Ang mga makalupang kaharian ay namumuno sa pamamagitan ng pagtaas ng pisikal na kapangyarihan, ngunit mula sa kaharian ni Kristo ang bawat sandata ng laman, bawat instrumento ng pamimilit, ay itinapon. Ang kahariang ito ay para iangat at parangalan ang sangkatauhan. Ang simbahan ng Diyos ay ang hukuman ng banal na buhay, puno ng iba't ibang mga kaloob at pinagkalooban ng banal na espiritu. Hahanapin ng mga miyembro ang kanilang kaligayahan sa kaligayahan ng mga tinutulungan at pinagpapala nila. Kahanga-hanga ang gawaing idinisenyo ng Panginoon na isakatuparan sa pamamagitan ng kanyang simbahan, upang ang kanyang pangalan ay maluwalhati. Ang isang larawan ng gawaing ito ay ibinigay sa pangitain ni Ezekiel tungkol sa ilog ng kagalingan. Ang tubig na ito ay lumalabas sa dakong silanganan, at bumababa sa ilang, at pumapasok sa dagat, na inilabas sa dagat, ang tubig ay lalabas, gumaling. At mangyayari, na lahat ng nabubuhay, na gumagalaw, saan man dumating ang mga ilog, ay mabubuhay, at sa tabi ng ilog sa pampang niyaon, sa dakong ito at sa dakong yaon, ay tatubo ang lahat ng punong kahoy bilang pagkain, na ang dahon ay hindi malalanta, o ang bunga niyaon ay masisira, ito'y magbubunga ng bagong bunga ayon sa kanyang mga buwan, sapagkat ang kanilang tubig ay lumabas sa santuario, at ang bunga niyaon ay magiging pagkain, at ang dahon niyaon ay para sa gamot. Ezekiel Kapitulo 47 versikulo 8 hanggang 12. Mula sa simula ay ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga tao upang magdala ng pagpapala sa mundo. Sa sinaunang bansang Ehipto, ginawa ng Diyos si Jose na bukal ng buhay. Sa pamamagitan ng integridad ni Joseph ang buhay ng buong taong iyon ay napanatili. Sa pamamagitan ni Daniel iniligtas ng Diyos ang buhay ng lahat ng pantas ng Babylonia. At ang mga pagpapalaya na ito ay bilang mga bagay na aralin, inilalarawan nila ang mga espiritual na pagpapalang iniaalok sa mundo sa pamamagitan ng kaugnayan sa Diyos na sinamba nina Joseph at Daniel.
Ang bawat isa na ang puso ay nananahan si Kristo, ang bawat isa na magpapakita ng kanyang pag-ibig sa mundo, ay isang manggagawang kasama ng Diyos para sa pagpapala ng sangkatauhan. Habang tinatanggap niya mula sa tagapagligtas ang biyaya na maipamahagi sa iba, mula sa kanyang buong pagkatao ay umaagos ang agos ng espiritual na buhay. Pinili ng Diyos ang Israel upang ihayag ang kanyang katangian sa mga tao. Ninais niya na sila ay maging mga balon ng kaligtasan sa mundo. Sa kanila ay ipinagkatiwala ang mga orakulo ng langit, ang paghahayag ng kalooban ng Diyos. Sa mga unang araw ng Israel ang mga bansa sa mundo, sa pamamagitan ng tiwaling gawain, ay nawalan ng kaalaman sa Diyos. Nakilala nila siya minsan, ngunit dahil hindi nila siya niluwalhati bilang Diyos, ni nagpasalamat man, ngunit naging walang kabuluhan sa kanilang mga haka-haka, ang kanilang hanggal na puso ay nagdilim. Roma Kapitulo 1 versikulo 21. Ngunit sa kanyang awa ay hindi sila pinawi ng Diyos sa pag-iral. Nilalayo niyang bigyan sila ng pagkakataon na muling makilala siya sa pamamagitan ng kanyang piniling mga tao. Sa pamamagitan ng mga turo ng paglilingkod sa pag-aalay, si Kristo ay itataas sa harap ng lahat ng mga bansa, at lahat ng umaasa sa kanya ay mabubuhay. Si Kristo ang pundasyon ng ekonomiya ng mga Hudyo. Ang buong sistema ng mga uri at simbolo ay isang siksik na propesya ng Ebanghelyo, isang pagtatanghal kung saan nakatali ang mga pangako ng pagtubos. Ngunit nakalimutan ng mga tao ng Israel ang kanilang mataas na mga pribilehiyo bilang mga kinatawan ng Diyos. Nakalimutan nila ang Diyos at hindi nila natupad ang kanilang banal na misyon. Ang mga pagpapalang natanggap nila ay hindi nagdala ng pagpapala sa mundo. Ang lahat ng kanilang mga pakinabang ay inilaan nila para sa kanilang sariling kaluwalhatian. Isinara nila ang kanilang sarili sa mundo upang makatakas sa tukso. Ang mga pagbabawal na inilagay ng Diyos sa kanilang pakikisama sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan bilang isang paraan ng pagpigil sa kanila na umayon sa mga gawain ng mga pagano, sila ay nagtayo ng isang pader ng paghihiwalay sa pagitan nila at ng lahat ng iba pang mga bansa. Ninakawan nila ang Diyos ng paglilingkod na hinihiling niya sa kanila, at ninakawan nila ang kanilang kapwa-tao ng patnubay sa relihiyon at isang banal na halimbawa. Ang mga pari at pinuno ay naging maayos sa isang rot ng seremonyalismo. Nasiyahan sila sa isang legal na relihiyon, at imposibleng maibigay nila sa iba ang buhay na katotohanan ng langit. Inisip nila na ang kanilang sariling katwiran ay sapat na, at hindi nila ninais na magkaroon ng bagong elemento sa kanilang relihiyon. Ang mabuting kalooban ng Diyos sa mga tao ay hindi nila tinanggap bilang isang bagay na hiwalay sa kanilang sarili, ngunit iniugnay ito sa kanilang sariling merito dahil sa kanilang mabubuting gawa.
Ang pananampalatayang gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig at nagpapadalisay sa kaluluwa ay hindi makahanap ng lugar para sa pagkakaisa sa relihiyon ng mga Pariseo, na binubuo ng mga seremonya at mga utos ng mga tao. Tungkol sa Israel ay ipinahayag ng Diyos, "Ako ay nagtanim sa iyo na isang marangal na puno ng ubas, na lubos na isang mabuting binhi, paano ngang ikaw ay naging sira na halaman ng ibang baging sa akin?" Jeremias Kapitulo 2 versikulo 21. Ang Israel ay isang punong ubas na walang laman, siya'y nagbubunga sa kanyang sarili. Oseas Kapitulo 10 versikulo 1. At ngayon, o mga naninirahan sa Jerusalem, at mga lalaki ng Juda, humatol, isinasamo ko sa inyo, sa pagitan ko at ng aking ubasan. Ano pa kaya ang nagawa pa sa aking ubasan, na hindi ko nagawa doon? Bakit, nang ako ay tumingin na ito ay magbunga ng mga ubas, ito ay nagbunga ng mga ligaw na ubas? At ngayon pumunta ka sa, sasabihin ko sa inyo kung ano ang aking gagawin sa aking ubasan, aking aalisin ang bakod niyaon, at ito ay kakainin, at ibagsak ang kuta niyaon, at yuyurakan, at aking iwawasak, hindi pupugutan, o huhukayin, ngunit darating ang mga dawag at mga dawag, aking iuutos din sa mga ulap na huwag paulanan ng ulan. Sapagkat ang ubasan ng Panginoon ng mga hukbo ay ang sangbahayan ni Israel, at ang mga tao ng Juda ay kanyang maligayang pananim, at siya'y naghintay ng kahatulan, ngunit narito, kapighatian, para sa katwiran, ngunit narito, isang daing. Isaias Kapitulo 5 versikulo 3 hanggang 7. Hindi ninyo pinalakas ang may sakit, o pinagaling man ninyo ang may sakit, o tinalian man ninyo ang bali, o ibinalik man ninyo ang itinaboy, o hinanap man ninyo ang nawala, ngunit nang may puwersa at may kalupitan ay pinamunuan ninyo sila. Ezekiel Kapitulo 34 versikulo 4. Inisip ng mga pinunong Hudyo ang kanilang sarili na masyadong matalino na nangangailangan ng pagtuturo, masyadong matuwid na nangangailangan ng kaligtasan, napakataas na pinarangalan upang kailanganin ang karangalan na nagmumula kay Kristo. Tinalikuran sila ng tagapagligtas upang ipagkatiwala sa iba ang mga pribilehiyong inabuso nila at ang gawaing binaliwala nila. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay dapat mahayag, ang kanyang salita ay itinatag. Ang kaharian ni Kristo ay dapat itatag sa mundo. Ang kaligtasan ng Diyos ay dapat ipaalam sa mga lungsod ng ilang, at ang mga disipulo ay tinawag upang gawin ang gawain na hindi nagawa ng mga pinunong Hudyo. Dito nagtatapos ang Kabanata 1. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.